30K pesos puhunan, pwede ba sa sari-sari store negosyo? Sari-sari store tips in 1 minute. Pag 30K, meron po tayong consideration dyan. Hindi masyadong malaking halaga yan pag nasa start ka ng sari-sari store negosyo, so labas na ang rent dyan. Kasi pag magre-rent ka pa, hindi pa pwede kasi may 1 month in advance, 2 months deposit, or ganun-ganon. So ilan lang ba yung matitira? Hindi na rin po pwedeng bumili pa ng mga malalaking items katulad ng refrigerator at kung ano-ano pa, like aircon. <laughs> Aircon sa tindahan eh, no? <laughs> Or electric fan or kung ano pa, freezer. Kasi nga, magkano na ba yung refrigerator na yun na high grade sa tindahan? Nasa 15 to 20,000. So ilan lang yung matitira, di ba? And of course, hindi ka na rin pwede magpa-construction kasi nga, kakonti na lang yung pera, mahal na yung lahat ngayon. And dapat nasa essential items na lang yung pwede mong bilhin dito. Damihan mo yung fast-moving items katulad ng kape, noodles, delata, and sabon panglaba. Yung mga ganong items, okay? If you have learned something, have a good day.